I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang nag-trending na nga sa social media ang update patungkol sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano na kung saan ay magka-date nga sila kagabi para sa party ni Direk Lauren Dyogi, na talaga namang spotted nga itong ating couple na talagang hindi nga nauubusan ng kwento sa isa't isa. Dahil alam naman natin na kapag magkasama nga itong ating couple ay marami nga talaga silang pinag-uusapan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ito nga ang ating couple na sila Donny at Belle ay sobrang Latina at Latino talaga. Narito nga guys ang larawan na talagang makikita nga rito kung gaano kagwapo at kaganda itong ating Belinda, Donny Pangilinan. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil talagang maraming ang update patungkol sa ating Donny at Belle, lalong-lalo na nga at magkasama pa sila kagabi.